Hi guys! For today's video ay ikekento namin kung paano namin iso-surprise si Sir or paano namin isa-celebrate yung Teacher's Day with him. Una natin gagawin is ipaprank natin si Sir. Kunwari may lechon, tapos ang laman, pero yung <laughs> laman nun, yes,
Pero yung laman, mga tinapay. Pumili kami sa ano, sa NE.
ng mga pagkain para pampalaman dun sa may gagawin naming prank, which is yung lechon nga.
Mga pagkain.
So, pero ang laman pala nun, mga tinapay.
Mga tinapay lang. Then, some drinks.
Yeah. Yes. Then after nun, pumunta kami ng DIY
Para bumili ng
para bumili ng balloon for decoration. Tapos, yung iba naming classmates, gumawa ng mga letters para sa appreciation, para mabasa ni Sir.
letter. And then,
Ganyan. And I hope sana ma-appreciate ni Sir lahat ng effort na ginawa namin. Color coding din kami, which is blue.
blue.
Kaya, taran! This is the day.
Hi guys.
So, happy Teacher's Day, sir. I hope you appreciate the efforts that we made
I love you po. From 11 Kalayaan.
for you from grade 11 Kalayaan. Ay, madami sir nag-abono dito. Sana ma-appreciate niyo po.
Opo.
Ay, talaga naman. Naggasto kami, sir.
Happy Teacher's Day ulit, sir. Thank you po sa lahat ng effort.
Thank you po, sir. Thank you po sa pagtuturo niyo, sir. And God bless po. Happy Teacher's Day ulit. Ang gagawin namin, ihahagis namin yung mga lobo bago siya pumasok. Tapos, yung lechon. Tapos yung lechon saka namin ilalagay sa table kapag nandito na si sir. Grabe yung preparation na to, guys.
Simula kagabi, nagpre-prepare na kami. Ah, bumili na kami.
Nakarating kami guys sa DIY na lobo lang yung binili namin pero ang dami namin, 7 kami ano.
Nakarating kami sa... Nagpunta kami ng NE Baler.
Ang pera lang namin 49.
Bumili kami ng mga pagkain. Nagpunta kami sa lechonan. Bumili kami ng lechon.
Take it up, break it, hang it on the wall. Run to catch it before it fall. Take it up, break it, hang it on the wall. Run to catch it before it fall. I'm gonna wait, and I won't be back till dawn. Take it up, break it, hang it on the wall. Take it up, break it, hang it on the wall. Run to catch it before it fall. Take it up, break it, hang it on the wall. Run to catch it before it fall. I'm gonna wait, and I won't be Back to the wall. Take it up, break it, hang it on the wall.
Hey! Tara kay sir!
Let's go!
Let's go kay sir!
Hey, kami sa vlog.
Hey! Uy, yung lobo!
Gago lobo, kunin nyo.
Lumipad na yung lobo. Kunin mo talaga. Ay!
Tanga!
Tara, tara, tara.
Ako na sa likod ni sir.
Ako sa likod. Eh, ako pala sa harap. Bilisan mo talaga. Pat, tara na, Pat! Pat! Patrick, tara!
Handa na namin Ser Sam para tawagin. Ngayon na daw.
Let's go kay sir.
Hey, kami sa vlog.
Hey! Uy, yung lobo!